Ito, tito yung laman. Sarap. Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga N F L at sinasawsaw namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, wala pa akong tulog. Pero ito nga, palagi ako nadadaan dito. Sabi nga ni Kuya James, ito daw mga kabatang helmet is yung kahabaan ng Herrera. Tapos ito, intersection siya ng Tomas Mapua. So ito, madalas ko ito nadadaanan kapag papunta nga tayo ng Pritil, pero hindi talaga ako nakakababa. So tigil muna tayo kay Diwata na pares kasi ito, yung lugawan ni Kuya, talagang box office to tuwing dadaan ako at hindi talaga ako nakakababa dahil nga ang daming tao. Pero ito, nadatnan natin na ayan, tatlo lang kami kumakain for the first time, hindi siya box office. Pero maya-maya siguro mga kabata helmet kasi medyo maaga pa. Dahil nga nauso yung pares, dito tayo sa ano, ultimate favorite natin, yung lugaw. So ito kay Kuya, thirty-five pesos to, pero may laman na to. At yung napili natin is yung tito. Pero marami pang pagpipilian. Ano? Isang kawa yan. Isang kalderong malaki pala yan mga kabatang helmet. Tapos ito na rin yung mga condiments ni Kuya. So meron diyang paminta syempre. Paminta po to Kuya.
Bawang.
Ah, bawang ba to? Sorry naman. <laughs> What? Oh, bawang mga kabatang helmet. Kukuha tayo tapos, syempre, lalagyan natin yan. Tapos ito yung paminta. Oh, hindi na ako magkakamali. Oh, paminta. Tapos syempre, meron din siyang suka na may toyo dahil may pangmalakasan din siyang lumpia. Usog tayo dito. Ay, yung mga kalumpia ni Kuya. Tapos may itlog din dyan. May tokwa din. Nakikisilip ako ng in-order ni Kuya. Ito naman yung sili. Apak. Kuya, pa, magkano pa pag walang laman?
Dose.
Onse? Dose? Ang mga batang helmet. Pag walang laman, dose. Pero pag meron, ito nga, thirty-five pesos. Oh, sulit na to mga kabatang helmet ah. O, tikman natin. Sa mga nagsasabi dyan na mukha akong lugaw, eh ano nga yun. Masarap naman talaga yung lugaw eh. Bakit ba mga kabatang helmet? O, diba? Mm. Ang bango. Tikman na natin. O nga pala, may pakalamansi din dito. Ayun yung kinukuha ni Kuya, kalamansi yun. Ayun, kalamansi. Templado na rin yan mga kabatang helmet. So, ayan. Hindi tayo maglalagay ng kalamansi dahil maasim na ako. Charot. <laughs> So, tikman na natin. Ang bango. Kain na ako. Dahil nga wala pa akong breakfast. Dahil galing lang tayo sa work. So, ito. Ito na yung breakfast natin for today's video. Mm. Ang sarap mga kabatang helmet. Hindi talaga ako magtataka bakit laging box office yung lugawan ni Kuya James dito. Yung lugaw niya, hindi siya lasang tubig. Unlike nung ibang mga lugaw na kaya nga sinabasa, sinasabi na tubong lugaw kasi nga nag-a-add lang ng tubig. Pero ito talagang malagkit. In fairness, ang sarap.
Nung nakaraan naman, nandun ako sa may paresan, sa may malapit sa Pure Gold. Pero hindi na tayo nakapag-video doon mga batang helmet kasi nga gutom na gutom na ako nun. <laughs> So ito, confirm talaga na masarap siya. Ito, tito yung laman. Sarap. At saka ang init talaga. So yung location ni Kuya James nung kanyang lugawan, sa kanto lang po ito ng Herrera. Herrera yan mga kabatang helmet, tas intersection na Tomas Mapua. Kung pupunta ka ng Fabella, yung bagong building ng Fabella, dito yan mga kabatang helmet. Tapos kung papunta ka naman ng Abad Santos, yan, dyan, dyan. Papunta dyan. <laughs> Tapos ayan nga yung mga jeep ng Pretel, Tayuman Pretel, dito kasi umiikot. So dito lang yung kanyang ano, pangmalakasan na lugawan. Sa kanto lang yan mga kabatang helmet. So kung kayo ay makakapag drop by, aba bumili na rin kayo mga kabatang helmet. Ang sarap. Ang sarap talaga. Tsaka in fairness, yung tito niya, hindi siya malansa. Unlike nung ibang mga nakain natin. Talaga ibig sabihin, maganda yung pagkalinis, tsaka maganda yung pagkaluto. Ang lambot. Tsaka ang init talaga. Parang hirap niyang hawakan dahil mainit nga. Kuya, anong oras po yung mga maraming tao rito?
Minsan po mga alas siyete.
Alas siyete. Alas siyete, mga bata helmet. Ayan mga kabatang helmet ah. Comment down below lang kung ano masasabi nyo regarding naman sa lugawan ni Kuya James. Super sulit siya at budget friendly at in fairness talaga, masarap siya talaga mga kabatang helmet. Mauubos na si Kuya. Ako nandito pa rin. So ito, kakain na muna ako. Tapusin ko na to at baka mapakyaw ko pa yung lumpia. So ayan mga kabatang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone.